Okay, update tayo kay matandang talong. Ito na naman yung talong natin. Madami pa rin maliliit na bunga. Bali, nakailang harvest na tayo dito. Halos maubos na natin yung mga bugsong bunga dito. Pero marami pa rin maliliit ano, na lumalabas. Kumbaga ituloy-tuloy yung kanyang pagbunga. Hindi mo na kailangan maghintay ng mga two weeks hanggang three weeks bago magpabunga uli. Bago makapag-harvest ka uli, ano. Sa atin, tuloy-tuloy yung kanyang pagbunga. Yan. Ayan, may mga maliliit na namang isa. Pa isa-isa. Tapos yung mga talbos ay magaganda. Ano ba yung ginawa natin? Bakit tuloy-tuloy yung pagbunga ni talong? Samantalang nakatatlong pitas na tayo na dire-diretso na maramihan yung pitasan, ano? Kahapon nakakuha tayo dito ng mga konti-konti na lang kasi bugso na yung nakuha natin nung nakaraan mga linggo, ano? Naka forty kilo tayo dito. Yung matandang talong nasa three hundred plus puno na lang to. Pero bakit tuloy-tuloy yung kanyang pag pagbunga? Dahil na namang lumalabas. Dahil dun sa ginawa nating pag-abono ng every four days. Try mo mag-abono ng every four days para tuloy-tuloy yung kanyang pag-arangkada. Ayan yung mga talbos natin. Daming bulaklak. No? Hindi ka na maghihintay ng mga three weeks kasi ganun kasi ang talong, guys. Pag nabumugso, pag napitas mo na lahat yan, makatatlong pitas ka, apat na harvest ka dyan, mauubos na naman yung bunga. Magpaparecover ka na naman. Pero sa atin, ang ganda ng mga talbos. Ayan, oh. Hmm. At may mga lumalabas ng bunga na naman, ano? Mas mabilis yung pag pagpapa-recover natin sa talong kapag ka nag three days gap, pag, pag, pagka nagka four days gap ka ng abono. Actually, nagpapatubig tayo ngayon para bukas makapag-abono tayo. Drenching palagi yung ginagawa natin ditong pag-abono. No? Para hindi ka na maghintay na matagal. Hindi ka na maghintay ng mga ilang weeks. Kasi pag napitas lahat yung bunga ng talong, bubugso yung bunga. Pag napitas mo, makaapat na pitas ka, halos wala ka nang mapipitas dyan. Pero sa atin, napakabilis. Ayan na naman yung mga bunga.
Mm. Dahil nag four days gap tayo, tuloy-tuloy yung pag-arangkada niya, tuloy-tuloy yung pagbunga niya, tuloy-tuloy yung pag pagganda ng talbos, yung pag pamumulaklak niya ay tuloy-tuloy, ano? Siyempre alaga din sa gamot para hindi masira. Kasi may meron tayong mga nagyelong dahon yan, mga leaf, leaf hopper, tsaka yung thrips. Ayan na naman yung bunga. Hindi na tayo maghihintay ng mga three weeks. Minsan kasi three weeks yung inaabot bago uli bumugso yung bunga ng ni talong. Dahil doon sa ginawa nating na pag-abono ng every four days, ganyan yung itsura. Naglalabasan na na naman yung maliliit. Kasi umaarangkada ng tuloy-tuloy yung mga talbos ni talong, ano? Share lang natin yung mga ginagawa natin dito sa ating talong kasi ang dami na namang maliliit na lumalabas. Ayan. Actually, meron na naman, oh. Para hindi mahinto yung pagpitas. Nagpapatubig tayo ngayon para doon bukas makapag-abono ulit tayo. Ang ginawa natin kasi rito sa talong natin, nag four days gap yung abono natin. Unlike before na matagal yung inihintay, inaabot ng mga three weeks bago ulit bumugso yung bunga. Pero ito, halos nakaapat na pitas na tayo. Siyempre naubos na yung bunga nito. Halos wala nang malalaki dito sa ibaba. Konti na lang. Mm. Pero tuloy-tuloy yung mapipitas natin pag ganyan ang nangyari, ano? Tapos may lumalabas na agad-agad na mga bunga. Ayan. Halos lahat ng talbos ay ganyan. Naglalabas na na naman bunga. Dahil maganda yung arangkada ng talbos. Kumpleto yung nutrients na naibibigay natin. Ibig sabihin, after four days kasi namitas tayo kahapon, may mapipitas pa rin tayo kahit papano habang hinihintay natin itong maliliit na yan. Yan mga bulaklak. Mas mabilis pa yung pag-arangkada, paglobo ng bunga kapag ka nag four days gap ka ng abono. Marami nagsasabi na marami daw akong nagagastos sa abono. Kunti-kunti lang naman, tatlong lata lang naman ginagamit natin, no? Binabaliktad lang natin yung abono natin. Dalawang triple fourteen, isang urea. Minsan naman, kapag ka medyo tumigas yung bunga, nagdalawang urea tayo, isang triple fourteen, binabaliktad lang natin na, depende dun sa sitwasyon, sitwasyon ng pagbubunga niya. Sitwasyon ng pagtigas ng bunga. Kasi pag nasobrahan sa potas, matigas din yung bunga. Kaya Inaayos natin, nilalaro natin yung abono, binabaliktad natin minsan. Ibig sabihin sa every four days, ayan, makakapitas na naman tayo sa sunod na after four days kasi mayroon pang maliliit na naiwan. Tapos mayroon pang maliliit na naman na lumalabas. Ganon kasi ang matandang talong, minsan ganon yung pagka medyo may edad na yung talong, nasa mag eleven months na to. Minsan bugso yung bunga, tapos pag naubos mo na, na-harvest mo na lahat, ang nangyayari, magpaparecover ka uli, siguro mga tatlong linggo bago ka uli makaharvest na naman ng marami. Sa atin wala pa. <laughs> Ay, hindi pa, nakaapat na pitas pa lang tayo pero maglalabasan na. Ibig sabihin hindi na hinto yung kanyang pag-arangkada, no? Every four days yung sekreto sa pag-abono para walang puknat sa pag-harvest sa talong. Bawi naman, hindi naman yung hindi naman tayo nalulugi sa talong. Magkano naman yung kuha dito sa talong? thirty-five to thirty. Although bumaba. Pero kung pare naman ang bunga ng talong natin, dire-diretso yung pagbubunga, napakaganda, di ba? Kaysa yung magpaparecover ka, magtat-, mag-abono ka uli ng bugsuan after three weeks o two weeks, tsaka ka uli makaka-harvest. Para tuloy-tuloy, kailangan nutrients yung binibigay natin, magandang nutrients, ano? Ayan yung patubig. Kahapon nakapitas din tayo ng pipino. Pasilip natin yung pipino natin. Pinatubigan na rin natin yung pipino. Ngayon, dito na sa talong. Yan. Medyo mababang presyo, fifteen pesos ang farm gate. Ang nakuha natin dyan kahapon ay one hundred twenty kilo sa pipino. Yung napitas natin, one hundred fifty, one hundred twenty kilos lahat yung napitas. Tapos dito sa talong nasa forty kilo lang. Kasi nga nakailang pitas na tayo dito. Mula nung bumugso yung bunga, siyempre mauubos at mauubos yun. Pang-apat na pitas na kahapon eh, mula nung bumugso. Pero dito marami pa rin tayong mapipitas. Kahit papaano, ano. Kasi tuloy-tuloy yung pagbunga ni talong. Ayan oh. May mga bunga pa rin dito. Ayan. After four days o three days, malalaki na naman yan. Tapos may mga maliliit pang lumalabas na naman. Ibig sabihin walang puknat, dire-diretso, ano.
No, yung magtatalong natin, alam yung ganon. Pagkayari mamitas na napakadami, magbubunga ng marami yan. After tatlong pitas o apat na pitas na, halos wala nang bunga yan. Tapos mag-aarangkada uli. Abutin ng mga three weeks hanggang isang buwan bago magbunga uli. Pero sa atin, tuloy-tuloy. Ayan, oh. Mm. Tapos may mga maliliit pang lumalabas sa may talbos. Mm, marami pa rin. Si bunga si talong. No, yung sikreto natin, sinabi na natin. Wala naman sikreto yun, yung pakain lang talaga. Loaded sa pakain every four days. Tuloy-tuloy yung pag-arangkada, tapos malalaki pa yung bunga. Kahit na matanda na, malalaki yung bunga. Meron tayong mga nakitang malaki dito eh. Yan oh. Mm. Tapos marami pang maliliit doon. Yan yung itsura dito sa baba. Gumagano na naman. Halos wala na namang daan dito sa ating talong. No? No? Baka yun lang guys. Sinare natin yung mga ginawa natin dito sa talong para hindi mahinto yung harvest. Hindi mahinto yung pitas. Thank you.